Hello, Mindoro. Hmm, basang-basa na yung motor ko. Baka nga konti. Yan. Ma'am, saan po yung exit, ma'am? Apo, salamat. Ay, exit. Yun, exit. Ay, <laughs> gago naman to. Exit. Teka, teka, teka. Dito tayo magsiset up muna. At next na pupuntahan natin ay yung sa Bulalacao. Bulalacao, Bulalacao, Dumangas. Okay. Yahoo! Ang labo, labo ng lens ko. Tadtad ng alat yung ano, yung motor. Maliit lang pala yung daanan dito. Ah, pwede ba umovertake? eleven thirty-five. Kakaalis ko pala doon sa Calapan Port. Yung patungo naman ako sa Bulalacao o pwede rin sa Roxas. Pero sabi kasi sa Bulalacao Port yung medyo mamura-mura eh. Hi sir. Turn right.
Take the next right onto Bonifacio, then turn left And to J P Rizal.
Uy, lakas na naman ang ulan. Ano ba naman yan? Ilang gasoline station na yung mga sarado, mga aga-aga pa. Time check, alas dos na. Mas may sigaw ka. Relax na lang yung takbo ko. Kasi gusto ko dumating dun sa Bacolod ay mga umaga nga, mga ganun. Kaya tamang takbuhan lang tayo. Nasa sixty, fifty-eight lang yata to, diba? Very relax lang yung takbuhan. Hindi naman ako nakakasagabal sa likod. Eh, dito ako sa kanan. <laughs> Ayan, nabasa na tuyo, nabasa na tuyo na naman ako. Pagtutunugan na. twenty-six minutes. Nasa Rosport na ako, Rosport na. Final decision, dito na lang ako. Hindi na ako lalayo. Woo. Hindi na lang. Doon na ako maglulugaw-lugaw sa ano, Iloilo.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Sheesh! Tagal ah. Hello sir. Ano, biyaheng Caticlan po?
May ticket na wala pa po?
Wala pa po eh.
Doon sir, sa may Hams doon sir.
Ah, may ah, mo,
Montenegro at Montenegro po at Starlight, magkaharap po yun.
ah.
Montenegro po ang pang alas kwatro ngayon, baka abot pa kayo.
Ah, dito, dito, dito. Sa may Hams po. Sige po. Two.
Mukhang lakas ng alon, yari ito. Yari ito mamaya. Grabe. Ah, medyo malakas. Alas dose pa siguro makakarating. Bahala na, may kapote na naman ako eh. Ah, Lord, gabayan mo ko. Gabayan mo kaming mga sasampat. Maalon. May nalaglag na maliit.
Sige sir, okay na yun sir. Wala na rin maganda. Inspect na lang.
Ah, okay na. Okay na, na-check na. Na-check, na-check na ako. Ito. Chinek na ako.
Ay, resibo, resibo. Nakuha na yung Ah, nakuha mo na raw to.
Di, siya kumuha eh. Oh. <laughs>
Sige, boss.
Boss, ang pwede? Ah, ito, ito, ito. Sige po.
Ah, yan. Dikit ko, sir. Okay na yan. Ah, sige. Di, baba ko. <laughs> Para mas maano ko. Yan, sir. Okay, palabas na ng uh, Dumangas. Ano ba to? Caticlan. Para lasing pa ako, ah. <laughs> Ay, nako, grabe. Hindi rin, kung alam nilang ganun yung ano, yung panahon, hindi na raw sila mag-ano eh, didiretso. Eh, yun, no choice naman ah. Nagulat na lang din yung mga crew na ganun pala kalakas yung alon. Hindi dapat sila lalarga. Ito, may kasabay ako. Naka enduro. Hindi ko pa natatanong pangalan niya pala, no? Pero rock on kami nito. Hanggang Bacolod kami magkasama. <laughs> Mula dito, apat na oras. Sana Lord, gabayan mo uli kami. Maraming salamat sa paggabay mo sa amin sa paglalayag. Sana maging safe din kami ngayon dahil alam namin masyadong gabi. Ay nako, parang wala pa ako sa sarili.
Ay nako, sorry Spartan. Lagi pabaya sila, paano yung ginamit nilang pantali? Eh yung pantali ng manok, ang bihira. Samantalang yun doon sa ano, safe na safe. Yung ginamit doon sa Batangas. Ano ba yung naririnig ko tumutunog? Importante, walang ganong damage sa'yo. Shit, ang haba ng tulay! Bro, saan na tayo? <laughs> Ah, lakas ng hangin. Diyos ko po. Buti lang, tinamaan ako nito. Kung hindi, po, Diyos ko, saan ako mapapadpad din ito? Sa ganito kadilim. Tapos mag-isa ka, nako, ulan pa. Ayan na. Ay, naulan, buti na lang may kapote ko. Oras ngayon is two minutes na lang, alas singko na. Antok, wala. Mahaba naman tinulog ko sa barko eh. Grabe yung, yung tuli ng barko, ano lang, mga fifteen eh. eleven. Maswerte na yung fifteen kilometers kasi lakas nga ng alon. Grabe. Tapos kakanan tayo bro ha. Yan, Kalibo Aklan tayo bro. Very good bro. Yan, tama. Oo, kanan. Ha?
Okay ka lang sa takbo natin?
Okay naman. Nakakatakot nga lang yung lugar eh. <laughs> Bakit mo kung ako lang yung mag-isa noon? Nako! Oh. Good morning again. Time check.
six oh seven, six zero seven. Meron pa tayong one hour and forty-six minutes para makarating doon sa Dumangas Port. Ang layo! <laughs> Ay! Putek na ano ko. Pag enduro talaga nasa harapan mo, tagaktak talaga yung ano mo eh. Tagaktak talaga yung harapan ng motor mo sigurado. Yay! Kakadaan ko lang doon sa Mambusao. Mambusao. Kaya na pa umuulan, no? Sakto-sakto to. Buti talaga nag-ano ko. Ngawit na rin si Pro. <laughs> Ito ng bundok, oh. Sheesh! Isang oras pa. Dumangas Port na. <laughs> Ganda, oh. Woo! Bacolod. Ayun, eh, ito yun. Ito na yung Bacolod. Yan na ba? Oh, yun na nga. Yay! Saglit lang yun, ah. Napakalapit lang. Sabihin, dalawang oras pa. Grabe ka naman, Montenegro. Pah! May kambing. Ganda. Ang ganda ng ating... Ganda ng ating mundo. Woo! Wala yung pagod ko, ah. Ooh, asong malupit. Pangilang aso na yan. Ano may umaulog eh. Ano yun? Dito na rin kukuha ng ticket? Ha? Ah, clearance?
Thank you, sir. Sticker mo. <laughs> Paano lang ah. Thank you, pre. Woo! Bacolod! Diyan na ako, nak. Tayo-tayo na lang. Ruins. Go. Then the next left, then turn left. G K Hope. Ayan yung school. Ayan yung school. So, madali na lang yun. Siyempre, kakanan ako. Hello. Wala dito. May tangke, may tangke, may tangke.
Hindi ako yun eh. Hindi ako yun. Bye-bye na, alis na ako ha.
Dilim ni sabi ni Gingging.
Hmm? Ay, hello, hello, hello kay mama. Hello ka kay mama.
Andal pala si Mama. Eh, hello muna kay Mama.
Hmm? Hello. Hello. Ito na yung mahabang tulay. Kunti na lang.